Good afternoon mga idol. Maglalagay tayo ng ito, ito binili natin para sa daga. Ay, dito na, natitimpla na natin, oh. Bali, ilagyan natin ng palay na may pasi pa. Pakain tayo ng ano, kasi tingnan niyo yung palay natin dito mga idol, oh. May mga kinainan na yan, oh. Kinainan na nila, oh. Sayang. May mga kinainan na. Magbubunga na eh. Tingnan nyo, magbubunga na eh, no? Ito, mayroon na tayong binutang dito kahapon. Bali, tingnan natin kung kinain, kumain sila. Maglalagay na tayo ng dagdag na bahog ito. Bali, kinainan na kahapon nila. Dagdagan natin ng palay. Yan, may nakaano na tayo. Nilagyan natin to ng ano ng saging. Ah, hindi kina, hindi binawasan. Lagyan natin konti. Lagyan natin ng ano ng saging, yung pakrang, kasi para ano ito, para hindi siya mabasa kung mag-ulan. Parang cover. Ah, ito maraming kinain dito. Marami silang kinain dito. Kinainan nila marami. Dito kaya. Ay, hindi nabawasan. Hindi rin nabawasan. Hindi nabawasan. Hindi nabawasan. <clears throat> Hindi nabawasan. Mamaya babawasan nila. Yan, kinainan, no? Kinain, kinainan, no? Meron tayo dito. Ah, ito, hubos. Sold out dito. Sold out dito yung pasi. Human. Hubos. Sold out din dito. Human din. Sold out din. Hmm, ubos din.
Ay, ito. Hindi nabawasan. Ito, binawasan. Binawasan din, oh. Ay. Sold out to dito. Sold out to. Ayun lang na sold out. Pag hindi natin sila lalagyan ng ganito mga idol, baka hindi matitira. Ito yung palay, oh. Magbubunga na kasi. Hmm. Hybrid yan hanggang doon, oh. Inabunuhan pa to kahapon. Ito yung palay natin mga idol. Salamat sa mga nagbe-views, mga farmers. Ito yung malapit-lapit na tayo makakapalay, makakaani. Salamat po.